Ulan na na, ulan, ulan, ulan. So, naa ta diri karon, mga badi, no? Naa ta diri sa may Tacunan Grande ng agi. Kusog-kusog na ang taligsik, mga kabady. Ay, accent. Ay. Murag kuan na gyud, mga badi, no, ang kalangitan, mga badi, no, wa na gyud. Padulong na gyud mo ulan na pud, mga badi. So andam andam na pud ta, mga badi, no, sa pag-ulan ani. So katong mga liay pa na walay raincoat, mga badi, dapat na namoy mga raincoat, mga badi. Pareha na to, mga badi, no, mauli naman tag sayo kay wa man tay raincoat, mo nang uli tag sayo. Oh, diri ta agi pikas bade kay blind spot didto bade. Uli tag sayo, mga badi, kay ang ato ang maldito dato, oh, na ato padulong ang mga mekaniko dito, mga badi, na sila nakita daw na servo o body throttle, throttle body. Balit ay, mga badi, throttle body. So lisod daw pangitaon, mga badi, no, kay kuan man daw to ato ang si Malditas, si Maldito. DA64W. So semi-wagon siya, mo daw tong lisod-lisod daw sa daw pangitaon ang throttle body ato. So sugod ang mga kuan diri ba oh, sugod na og kuan ka traffic diri sa may Catalunan. Ay. Napaisa ba di oh, nagpabadlong oh, ni chorus na ba di? Dire naman po ni mga badi, no, ang traffic ani sa may Catalunan Grande. Paabot sa unahan ani uman sa may barangay, wala na ni, di na ni traffic, mga badi, no. Sakit naman atong mga kuya mo yung mga badi, no, kay di naman gud ta perminti naga motor. Kay si Maldito na magud atong ginagamit, mga badi. Sabi na ito, mga badi, na natay mga lagyong lakaw, mga badi. Sus, si Maldito gitawa na tong dali-dali uy. Yamaha.
So naa ta diri sa may Catalunan Grande na barangay hall tungod, mga badi, no. Isa po ni sa mag-traffic diri, badi, ting kalabi na ting gawa sa mga estudyante, mga badi. Pamay alas 4, mga badi, mao nang wala pa'y tinggawa sa mga estudyante or nakagawas na ba ang mga estudyante. O kini isa diri, badi, oh, bantayanan kay lalom. So kuan na gyud, mga badi, no, ngit-ngit na gyud ang oh, ngit-ngit kanang ambon na kayo ang mga langit, mga badi. Kay murag nanay padulong na po ni mo ulan unya. Ay, nako mga badi, tugnaw na pod ni Ron. So na mga badi, no, pag mag-abtang ko udto diri, mga badi, di ako mukaon, no, sa Tasing Eatery. Mga lami yung mga pagkaon nila diya, mga badi. Nya barato pa gyud. Pangmasa kay, mga badi. So magdali ata, badi, no, kay basig na to mga mekaniko na to dito sa atong maldito, mga badi.